So, ano ngayon ang tingin ko dyan sa imbestigasyon ng Kamara dyan sa Quad? Well, siguro naman obvious na kaya naman talagang nagkakaroon ng imbestigasyon sa Quad eh para talagang pulbusin ang mga Duterte at ang kanilang aliado. At isa na nga ako doon. No? Pero, ang nangyayari tuloy, dahil ang kanilang motibo ay para pulbusin ang mga Duterte, para bagang nababaliwala yung karapatang pantao ng karapatang mabuhay. Dahil kung talagang ang interest nila ay bigyan ng katarungan ang mga biktima ng mga EJKs na ito, eh dapat hinahayaan nila na ang piskal at ang hukuman ang magdinig ng kaso. Dahil kahit anong headline ang magreresulta o magiging resulta ng kanilang imbestigasyon sa Kongreso, hindi po yan dahilan para mabigyan ng katarungan ang mga biktima. Kinakailangan idaan pa rin po yan sa tamang proseso, sa preliminary investigation, sa harap ng piskalya at sa pagdinig ng hukuman. At matapos mapresenta ang ebidensya ng Estado na siyang tumatayong complainant at ng akusado, magkakaroon ng desisyon ang isang hukom.